So yan mga idol, good morning, good morning, good morning. Ano naman tayo mga idol. So ito yung bangka na sakyan. Meron naman tayo ng bangka. Ito ang ating sakyan. Doon magsagwan naman tayo doon sa kalubluban mga idol. At doon tayo mang ang ano naman tayo ng mga mga isdang pwede nating ulamin. Good morning. Sa muling ating pagbabalik adventure naman tayo mga idol. Salamat nga pala sa walang sawang walang sawang suporta. At ayun po mga idol, at subaybayan niyo lagi ang aking mga adventure mga ka-idol. Maraming maraming salamat. Yan, shout out sa lahat ng ating mga viewers dyan. Sa ating mga um, mga idol natin dyan na nagko-comment sa ating mga adventure. Yan, shout out sa inyong lahat. Yan, sana po patuloy lang po ang inyong pagsuporta sa ating uh, simpleng adventure. Hindi man po kalakihan ng mga huli, pero mauulam naman po natin sa ating pang-araw-araw. Yan po, sa muli. Maraming salamat po at abangan na lang po sa pagdating sa area at doon po tayo mag uh, video ulit para yun. Okay po. Okay, dito na sa area mga ka-idol. Uh, thank you nga pala sa walang sawang suporta. Good morning sa lahat. At shout out lahat sa ating mga viewers dyan. At ayun po, ay tayo ay nandito naman tayo sa area na manguulam naman po tayo. At di natin sure kung makachamba po tayo ng malaki. Ang importante po ay makarami tayo ng pang-ulam. So ayan po, at sa muli, abangan na lang po sa ating mga huli mamaya. Thank you. Ayan. Bago ang lahat mga ka-idol, ay magsubo muna tayo mga ka-idol. Subo muna tayo. Yung ulam natin idol ay prito. Wow! Subo tayo konti mga ka-idol. Konti lang. Patuloy lang po tayong suporta mga ka-idol. Yan, nakalimutan natin yung tubig.
What?
Yan. Tama na. Kain mga idol. Abangan lang mamaya mga idol. Okay.
At yun mga ka-idol, di ko akalain mga ka-idol na makatira tayo ng isang tukutungan mga ka-idol at hindi ko rin siya na video mga ka-idol. Pero okay naman mga ka-idol, masarap ito pang ihaw. So ito, ikarga muna natin ito sa bangka mga ka-idol dahil mahirap to um, hila-hilahin sa to ating tuhugan mga ka-idol. So balik na naman tayo sa dagat para uh, punta tayo sa pinaka area ng kantuhan mga ka-idol.
At sa ngayon mga idol, nandito tayo sa kantuhan mga idol. At yun, may naispatan tayo na isang lapo. Yun. Good shot mga idol. So ang ganda ng ating welcome ng ating lapo-lapo mga idol. At salamat naman at nakadali din tayo habang hindi pa masyadong nalubat ang ating battery. So thank you. At good shot ang ating pangalawang tira sa oblong. At sana makadali pa mamaya hanggat di pa nalulubat ang ating GoPro mga ka-idol. In another area mga ka-idol, sa may, may rawis na kantuhan mga ka-idol. At napansin nyo naman mga ka-idol ay napakalalim ang kanyang kantuhan. Pero ito mga ka-idol, may nakita tayo ng sweet lips kung tatawagin. Ngunit lumayo siya mga ka-idol, pero babalik siya. At ayun nga mga ka-idol, bumalik nga. At sa kanyang pagbabalik mga ka-idol, yun, good shot mga ka-idol. Isang sweet lips, hindi man kalakihan pero pwede na, hindi rin siya maliit. Pwede na rin siyang pangulam mga ka-idol. Good size na rin ito mga ka-idol, nasa mga kalahating kilo or six grams mga ganun. At yung mga pinapangarap natin na makadali tayong malaki, sana dito sa area na to ay makadali tayo. At yun nga mga ka-idol, di akalain talagang yung pinangarap po natin mga ka-idol ay ito na po mga ka-idol. So napakalakas niya mga ka-idol, labanan pa kayo mga ka-idol. At dahan-dahan akong pinipigilan yung kanyang aking line dahil baka mapigtal. So yun, dahan-dahan lang mga ka-idol. At sa wakas, nakadali din tayo sa ating pinangarap na makadali tayo ng putian na malaki.
Wow!
Napakasaya talaga mag-dive pag nakakahuli ka ng ganito kalaki mga idol. So yung pagod mo sa haba ng languyan pag nakahuli ka ng isang pirasong malaki lang ay napakagaan sa loob.
Ah, okay mga idol, kaahon natin mga idol. Ngayon ay hindi tayo nabigo. Di tayo nabigo. So yan, hilahin natin mga idol ha. Hindi tayo nabigo mga idol. Hilahin natin mga idol, hilahin natin. Hilahin lang natin ha. Hindi tayo nabigo. Jackpot tayo mga idol. Dalawa sana to mga idol, dalawa sana. Kaya lang napigtal yung isa mga idol, tanggal, sayang. Buti ito, malapit na malapit talaga tumagos yung ating odyong. Kaya yun, nadali natin siya. Ay, thank you Lord, thank you. At di tayo nabigo. Pero bago ang lahat mga idol, nanguha tayo ng shell. Yung shell na paborito natin mga idol ay wasay-wasay. Yun. Sa ano to mga idol, buhanginan lang mga idol. Yun o. Yan. Yan. Okay. Ito yung wasay-wasay. Ito yung first class na ating sinasabing jackpot. Di akalain. Jackpot talaga itong araw na ito mga idol. Eh, dalawa sana. Ang problema lang, napigtal yung isa mga idol. Sayang, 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 sayang. Pero napalitan naman mga idol, napalitan. Napalitan mga idol oh. Napalitan. Yun. Good shot mga idol. Ang laki. Ah. Kala ko di na makuha mga idol. Yun oh. Laki. Ah. Ay, ay. Oh. Laki mga idol. Ah. Laki. Yun. Thank you. Nakajackpot tayo. At may samahan pang iba. So yan mga idol. At yung ibang huli natin mga idol ay nasa dito sa likod. Meron tayong mga lapo. Yan, lapo. Oh.
Yan mga idol. <clears throat> Kain muna tayo mga idol. Kain muna, kain. Medyo gutom na mga idol. Nakalimutan din tubig mga idol. Wow! Ah. May huli din tayo ng ano, tagutungan. Tagutungan mga idol, sarap ng ihaw. Ah, isang ikot na lang mga idol. Dito ako sa area nito. Ikot niyan. Tabay doon sa maliit. Tapos uwi na tayo mga idol. Oh. Yun, may lato tayo.
Wow!
Ayan mga idol. Huwag tayo masyadong mapakabusog mga idol. Uwi na tayo mga idol. Ah. Yan. Hapon na. Hindi na tayo masyado magpadilim dahil ah, mag-iihaw pa tayo ng ano, ng taratungan mga idol. <clears throat> Salamat at sa nakajackpot tayo ng malaking putian. Sayang, dalawa sana. So ayan mga idol. At abangan na lang mamaya mga idol. At tutungan mga idol. Ihawin tutungan. Imukbang ko sana doon sa tabi kaya lang mga idol. Alangayin ako mga idol. Yan. Yung taratungan mga idol. Oh. Yan ang anong huli natin lahat mga idol. Yung GoPro natin ay lobat na mga idol. Yung iba hindi na natin nakunan yung iba mga idol. Okay, thank you.